Pasado alas otso trenta ng gabi kagabi, lumabas sa isang bar sa Lakandula Street sa Barangay Kagitingan, Baguio City ang grupo ng kalalakihang ito. Sa C C T V ng barangay, kita ang tila mainit na pagtatalo ng mga ito pero inawat ito ng ilang kababaihan. Maya't maya pa, inundayan na ito ng suntok ng isa sa kanyang mga kasamahan at nauwi ito sa rambulan.
Nung nandun sila, nagtuturuan sila kung sino magbayad hanggang uh, nagkaroon sila, nagkaroon sila ng uh, mainit na yung kanila, salitaan nila. Kaya hanggang sa baba, nung nandun sila, parang nagsusuntukan na sila doon. Although wala namang ginamit na mga masyadong mga, kumbaga, yung mga bakal o mga kwan, fist fight lang naman.
Pagkatapos ng higit apat na minuto, dumating ang mga pulis at doon nila nalaman ang punot dulo ng away. Ayon sa P N P, sinimulan ng apat na kalalakihan ang away na pawang magkakasama ding nag-inuman sa isang bar matapos umanong umalis ang kanilang kasamahan na dapat sana'y magbabayad ng mga inorder nila. Pero sa kalagitnaan ng gulo, sumabay din sa rambulan ang ilan pang kalalakihang lasing.
So, na, na-pacify namin. Siguro kung wala yung mga kapulisan doon, mga M P U doon, baka mas malala pa yung nangyari.
Nang mapakalma at mahimasmasan ng mga kalalakihan, nagbayad din ang mga ito sa bar at wala namang nasugatan. Hindi na rin nagsampa ng kaso ang mga ito sa kanilang mga kaibigan at umalis na ang mga ito. Sanay na sa ganitong mga insidente ang barangay, pero aminado silang kulang sila ng mga tanod na nag-iikot sa kanilang barangay.
Nagiging rampant kasi yan Friday, Saturday, Sunday, marami ang umiinom. So, uh, since nga yung sabi ko sa inyo nung unang in-interview na we cannot employ barangay tanods kasi nga hindi kakayanin ng kwan. <clears throat> Kaya nga nilagyan natin ng mostly halos uh, C C T V yung buong paligid.
Kaya ang bar owner na si Danilo, tutok na tutok sa kanyang mga customers.
Sabi ni Kapitan, o sabi ng pulis, ipulis niyo ang sarili niyo. Huwag yung kaming obligahin na dito sa pesto na kami patatawagin para magsingil ang bill ng customers. Hindi yun, nakakahiya.
Sa Lakandula Street, hindi bababa sa apat na pung bars ang matatagpuan sa lugar, kaya babala ng barangay.
Kung hindi talaga nila makukontain yung gulo sa kanilang mga bars, then leave it, pasara na lang lahat. Di ba? Para wala nang <laughs> gulong mangyari.
Planong kausapin ng B C P O at barangay ang mga bar owners dahil sa insidente. Tiniyak naman ng Baguio City Police Office ang pagpapalakas pa ng implementasyon ng kanilang Oplan Bakal Sita o ang pag-iinspeksyon sa mga bars upang maiwasan ang anumang gulo at krimen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.